Good morning mga kalawin.
Good morning, good morning, good morning.
Nandito man po ulit kami sa Taytay Sport Complex, mga kalawin, at kami po ay papapawis na naman na magkumpare. Ito sa kabila.
Sali na kayo.
Yan.
Sali na kayo sa
Yung aming mga kasama ay wala pa. Kaya dalawa lang po muna kami. Dahil nakalin ulan.
malimlim talaga. Medyo ano ang panahon kaya nagpatanghali yung iba. Tara.
Yan, jogging mga kalawin.
Paano kasi ang sarap matulog.
Shout out sa mga followers.
Oo. Subscribe.
Subscribe and likes.
Oo. Dati naman eh, hindi ka naman lumaki sa mga braso, di ba? Ako malaki talaga. Grabe. Malaki talaga mga braso ko kahit noon. Lalo pag dito, pag
Oh, wala ka pa rin. Ayun. Lakad.
Pagpaglakad.
Hindi naman talaga ito tataas na kasi tabaan ka.
Ganito lang po ang buhay namin mga kalawin tuwing linggo. Jogging-jogging. Pangalis
Pababa lang ng ano,
ng cholesterol.
<laughs> cholesterol.
<laughs> Saka stress. <laughs>
Bawas-bawas cholesterol.
Tapos dagdag ng Alfonso.
Ah, mamaya Alfonso na naman. Ah, ganda. At least na ilabas ano.
Susumba.
Kasi naman ma-stock na ma-stock. Ayan na, tumugtog na yung ano. Zumba.
Good morning, Bangladesh. <laughs>
Oh. Good morning, good morning sa Bangladesh. Tulog pa yan.
Pangilang ikot na natin.
Anim na to. O, di ba? Kaka-anim na.
Kuya, kuya. Okay, bilis. Huwag kang ano lang.
Bagal.
Hindi mapupudpud yan.
Ah,
Hindi mapupudpud.
ano yan eh. Parang graba. Plastic. Morning, good morning mga kalawin. Dito po ito sa Taytay Sport Complex, Barangay Muson.
Ano ba ng Ano ba ng
Ah, ah, Kuya Sky.
Tay!
Kuya, hi ka sa mga followers. Asa yung camping mo? Ito po ang nagja-jogging na camping. Ayan. Ayan, ayan.
Kala ko nandun ka eh.
Kinunan ko yung ano, nagsusumba.
Kalahating oras.
Ah,
Kalahating oras.
sa ano, kahit mga ano ito, 15 minutes.
15 minutes.
Mga kalawin, pakisuportahan lang po ang aking YouTube channel. Lawin TV po. Paki-like na rin po at paki-share. Subscribe po.
Ate hindi, magandang umaga!
<laughs>
Aga nagigising yan, di ba?
Pag-uwi daw niya, eh, sasali na sa atin.
Ha? Kaya nga.
Ito. Oo nga. Herbal yan. Yan. Tapos wala. Parang ano yan eh, parang ano, pinama. Ha? Para makita ni, doon makita mo. Ayoko mo video. Nandito si ano, Coco, o si Kon ba? Yung kasama natin si ay, isama pala natin yun, isama mo yun. Si Coco kasi. Ay, si Coco si Kiko, isama mo. Gusto ko din namin yun. Kiko pala.
Mamaya, tatlo na tayo.
Dali nyo dito.
Niyaya ko kahapon. Tanghali lang sila.
Kumain ng dahon eh, parang may something siya na katas na yan, mga ganyan grass.
Anong dahon?
Pangit ng lasa.
Pang walong ikot na ba?
Ano ba yan? Gabi ba yan? O ano? Yung isang klase.
Hindi ko nga ano. Naligaw yata ang gabi.
Parang hindi naman yan yung ginugulay na.
Oo. Makulot yata yan.
Sa probinsya yung pang ano lang sa baboy yan.
Pakain.
Kain lang sa kabila.
Saka ano, saka gusto ko rin yung siyempre, hindi naman lahat. Kaya ganun kalalakas. Eh, yun nga, A, B, C, di ba? Oo, advance. Saka hindi tayo tatakbo.
Ah.
Aman! Marcos!
Madami ng sumba.
Maganda yung panahon. Kahit na ganyan na, okay na. Makulit na na. Kaya yung iba kanina ayaw pa magsi ano.
Ah.
Karamihan ayaw pa magpunta kasi parang umulan.
Ah.
Ay. Tulo na pawis ko rito.
Ayaw pa nga sa akin. Ano pa?